So mao na ni guys, mangadto ta og city pero mag kuan ra ta, mag train ra ta. Huwat-huwat pa mi ngani kay naa pa may mga five minutes, two minutes pa to. Huwat bago moabot ang train padung sa city. Nami adtuon. Na siya ang view. Nya daghan pong tawo ang naghulat. Og sa dihang hingabot na ang among train. Mao na na siya nga masakyan padung ngadto sa city. Daghan kayong bakan bakante sa sud. Daghan-daghan pud pasahero. Pero di jud puno kaadyo. Mao na siya ang sa sulod. Nay nanglingkod diha ah. Diri mi. Tanaw-tanaw mig naunsa ra. Unya diri ana abot na mi sa station Central. Naog na mi. Unya mosaka mi ngadto sa taas kay naa man didto ang exit sa taas. Unya mao na ni siya. Pagawas na mi ani. Adto mi sa kilid manggawas. Kay kailangan man nimong i-tap ang imong card para makagawas ka. Mao na na siya guys. Model ako. Si Model Aketch diri ang dapita. Atong itap kay aron makagawas ta. Di ta masakpas guard gwardya. Pababa na mi pagawas. Gawas sa station. Hinay kaayo modagan ng ilang escalator uy. Anya kani pagawas na gyud mi ani sa building. Sige lang magpagawas no, dugay kayo moabot. Pero maabot ra ta dira ang dapita. Kani mo ni gawas sa station. Mao na ni ang gawas. Nya samtang nagbaktas-baktas may video-video pud ko kung unsay naa diri ang dapita. Daghan kayo mga expensive store nga di ta ka-afford kay mahal kaayo. Nya mga zay, magpadayon na tayo natong video-video. Tanaw nato kung unsay naa diri ang dapita. Daghan kayong mga kuan, branded na mga store. Di pud kayo daghang tao karon sa city kay sayo pa man sa buntag. Mao na siya. Ano kay ilang mga design kay mga butterfly butterfly. H and M. Padayon ra gyapon sa paglakaw.
Kutob asa mi dalhon sa among mga tiil. Bitaw. Oh. Mao na siya. Nya, video-video ko na Hydrias Fendi sa Gucci. Video ra si pero okay ra na. Baka pohon makapalit na tayo nga na. Pero di sa karon kay way budget. Nya kani human na mi among kuan ani. Balik na mi ani, pauli na mi. Mao na ni. Pauli na mi na mi station balik. Pabalik na mi sa among atong station na among gisakyan kaganina. Hulat-hulat lang mi kadali. Ana, manakay na pod mig balik. Unya, huwat-huwat. O, diba? Magic. Abot na mi sa among station nya. Tap na pod ang card. Nya, mao ra to. Manguli na kita. Mao na na siya. Ara, pauli na mi sa among balay. Unya, mao ra to guys. Among pag-adto sa city nga dinalian. Pero okay ra kay quality time man sad. See ya. Bye.